Sundan ko yung van. <laughs> Ay, sundan.
Sabi ko na eh, nahulog ka na mami, hindi mo tingnan na sabi.
Ay, hindi ko, sinundan ko yung van eh.
Titingnan mo yung kalsada.
Ah, I'm so sorry.
O, sira ang shock mo niyan.
I'm so sorry, Dad. It's the first time naman, Dad.
Wala namang problema sundan, pero titingnan mo kasi yung nilalapatan mo ng sasakyan mo.
Ah, hindi ko nakita yung dito.
Kaya, kaya nga nasa unahan ka para kita mo yung kalsada.
Hindi ko nga, tinignan ko kasi siya.
Siyempre, pag tinignan mo, isang tingin lang, pero titingnan mo pa rin yung kalsada mo.
Okay.
Yun ang, yun ang ruling kaya nasa unahan ka. Lahat kita mo kasi dyan, pag sa unahan ka, lahat kita mo. Yung unang gano'n, in, in, inano kita eh. Sabi mo, kita mo yung kalsada eh. Kaya di na, nahulog tayo eh.
O, kita ko naman ah. Hindi nga, yung dati.
<laughs>
Eh, ngayon nga, hindi, hindi ko na-anticipate.
Ah. Ay, oh. Ayaw ka magbigyan.
Eh, di wag, bad trip ka.
Sige, bigyan mo, bigyan na.
Pareho naman tayo ng pupuntahan, ayaw pa akong pagbigyan. Ay!
Yun yung mga titingnan. Pwede naman sumunod. Titingnan mo lang yung kalsada. Mamaya, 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 ma- malalim yun. Di lalim ng hulog mo doon.
Hindi, kita ko naman siya eh. Na ano, pero hindi ko lang na-anticipate. Siyempre, pag malalim yun, di hindi ako dun pupunta.
Kaya yun, ang tawag doon, mami, ano, ah, sa ganun pa lang na maliit na bagay, pag nagawa mong ano, sa, sa malaking bagay, kaya mo na yun. Hindi man, hindi mangyayari.
Kaya ko na yun, Dad.
Kumbaga, parang prevention kasi yun eh. Parang yung ma- ma- ma-encounter mo na siya, ngayon pagdating sa mga malalaki, o alam mo na. Kasi sa maliit na bagay, kasi pag pinabayaan mo siya sa maliit, madadala mo kasi talaga sa paglaki. Pag malaki na, malaki na yung sitwasyon, diyan si Papa, bunganga na bunganga. Pag di mo nakita.
Pareho lang tayo.
Pag, pag, naki, pag di mo nakita, syempre kaya ka nasa unahan eh. May point naman si Papa eh. Nasa unahan kaya nga eh. Tapos kita mo lahat yan.
Ah.
Take nothing in return. Stay always with me, and I always will be the one person that you can count on always to love you. Wow!
U-turn.
Napakahusay mo talaga, kuya. I love you.
U-turn pala siya. Pasok na. Pasok nga yan.
Saan mo? Sige na, mauna na kayo, mga hayop. Ano, kuya?
Ito kasi siya eh.
<clears throat> Dapat diniretso mo na, kuya.
Hindi ito kasi siya eh. Ito kasi siya. Kaya dumiretso na rin sa. Hindi kayo din din.
And it almost breaks me in two, squeezing me tighter. But I'm never gonna let go. Doon tayo sa unahan na, yung pasukan.
Hmm. Hmm. Parang iglesia pala to. Simbahan to. Wala kasi sila lalagay. Anong simbahan sila?
Mamaya pagbalik natin, manood tayo ng tatay, ng tatlong tatay sa King Kong, ha?
But of course!
Pagdating natin ng bahay.
Yes!
Kala ko sabihin niya, mamaya, mamaya, binigyan po dito corner ha. Oops. Kasya yan. Sabi na ito. Ah. Under konti. Oops. Ano, ah. Under na. Sige, dahan-dahan. Pasok. Sige. Ito na layo niya, no? Oh, mamili ka na saan pa gusto mo.
Siya, parang gusto ko yun.
This song is brought to you by A C S Manufacturing
Saan diretso?
Diretsuhin ko na.
Corporation,
Hmm, sige, pwede
<laughs>
I S O certified, maker of world-class
naman. Pwede naman.
Dito sa dulo?
Ah.
quality Pride Detergent.
Hello, how are you?
Ikaw naman magdadrive pabalik eh.
It's eleven forty-five. That time check was brought to you by
Sige. Diretso mo na. Sige.
Bet eighty-eight. Sign up now at bet eighty-eight dot p h and get
Basta na Luz.
Sige.
thirty percent deposit reward
Ay?
Abante.
every day. Up to
Abante.
Ano?
eight thousand eight hundred eighty-eight
Abante.
Abante pa?
pesos.
No, hindi ko pantay ito. Hindi
Bet eighty-eight.
Ha?
Ibang swerte ko.
ko pa pantay, oh.
M X three, dito ako
Takot ako, daddy.
Hmm.
bilib. Champion Detergent, para less time sa labada, more time sa
Oops. Yeah, pantay ka na.
Ayan.
pamilya.
Yan.
and Robust Dietary Supplement for Men para sa mga kalalakihan.
Handbrake. Dito lang kami.
Dito lang kayo?
Ay! Mga buddies! Uh,
Sige, sama ko.
Kasama si J C Boy eh.
sama si Daisy Boy. Okay, Daisy Boy.
Dito ka na, daddy ah.